Good morning. Maglimpisa muna tayo. Dito sa center. Ayan, may kanal. Malaki-laki ang ating kailangang limpisahan. Pero malaki-laki na rin ang ating naagi. Ito. Para masave ang suhulan. Baka mapaak tayo ng ilipan. Para makasave ng pangsuhol, tayo na mismo ang mag lampas limpisa upang ma-repair natin ang diki. Hindi tayo makapag-repair nito kung may damo pa. So, ito na lang dito na side ang hindi pa natin na-repair dahil na hindi pa na limpisahan. Pag kaya na natin ang trabaho, tayo na mismo ang magtatrabaho upang makasave tayo sa labor, gasto sa labor. Issue lang to na trabaho. Kaya tayo na mismo, hindi na tayo makapag-hire pa. Kunti na lang. Malapit na tayo tapos. Doon lang sa may isang banda, yung isang diki. Malapit na matapos guys. Liit na lang. Ayan. Bukas pwede na to i-repair ang mga diki. Dahil wala nang damo. Sa wakas, tapos na rin. Nakasave tayo ng sahod ng isang tao na maglilinis dito. Dahil tayo lang ang naglimpisa.
Thank you for watching. God bless sa lahat. Happy farming.